Hello guys, for today's video guys. Grabe, kakatapos ko lang ano, sa kusina. Kakaupo ko lang. Yun bang pag-akyat mo sa taas ng papuntang room mo ay halos hindi mo na ano yung paa mo, ano ba yun? Hindi mo na madala yung paa mo sa sobrang pagod. Kasi syempre, anim pa naman silang mag-uutos isa-isa. Hindi pa tapos yung isa, andun na naman, nag-utos na naman. Juliet, give me water! Juliet, cook for me like this. Juliet, cook for me chicken nuggets. Bring for me water. Pero kaya dahil katulong lang tayo, so sinisweldohan tayo. So wala tayong problema. Sunod tayo, sunod sa utos hanggang makaya pa natin. Ayun, minsan mga alas 12 na dito umaakyat ako. Alas 12 tatawagin pa ako. Hindi na ako bumababa. Sobrang pagod, no? Akala nyo siguro yung mga katulong dito eh madali lang. Sobrang pagod as in. Kahit nandiyan na sa kanila yung pagkain nila sa harapan o kaya yung mga tubig nila, di nila yan makukuha. Iutos pa yan sa'yo. Ganun talaga guys. Kasi siyempre muchacha tayo, so kailangan tiis. Kailangan natin ng pera, so kailangan natin ng tiis talaga, no? Sobrang pagod talaga pag nasa kusina ka talaga. Yung ikaw talaga nakaano sa kusina. Kasi siyempre isa pa, ikaw ang nag-iisip kung anong lulutuin, kung paano ang ano. Friday na naman bukas guys, ayun. Sobrang pagod na naman. Masakit sa utak pati yung ikaw ang nag-iisip kung anong lulutuin para sa kanila, ganun. Tapos, siyempre kapag maluto mo na, tapos iibahin na naman nila yung gusto nila, di ba? Nakakaano talaga. O tapos mag-order yan sila sa'yo, ganito ang ano, ganito ang lulutuin. O tapos, iibahin na naman nila yan guys, o, di ba?
Nakakaano talaga, nakakapagod. Hindi lang nakakapagod sa katawan, kundi nakakapagod talaga sa isip. Ayan, kaya lalong sobrang stress ako. Kaya guys, tumatanda na yung mukha natin. Mukha ko, para na akong 60 years old. <laughs> Di ba akala ng iba dito, eh, yan nagpapaganda sa abroad, gaganda ka ng gaganda. Depende po yun. Kasi kung hindi ka naman sa kusina, sa kusina talaga sobrang stress as in. Pero once nga ikaw ay cleaner lang dito sa taas, medyo okay pa yon kapag naglilinis ka kasi naglilinis ka lang dito, walang mag-iistorbo sa'yo nga bring me like this, bring me water, bring me like this, cook for me like this. Walang mag-iistorbo sa'yo. Pero pag nandyan ka sa kusina, talagang hindi ka makapagpahinga. Anytime ka talagang tatawagin ka nila. Imbis yung pahinga mo ay mapahinga ka pa ng oras. Hindi kasi ano, tatawagin ka na nila nga diba, sobrang hirap. Sobrang hirap guys pag ano ka, pag isang katulong sa loob ng bahay, lalo na pag ano, may tagalinis kami dito. Sa kusina talaga ako. So siyempre kapag ano, tumutulong naman ako, pero pag pagod na talaga ako, hindi na ako tumutulong talaga sa taas. Hinayaan ko na yung isa kasi siyempre pagod na talaga ako. Ayan. Kahit mataba ako, siyempre napapagod naman din ako. Kaya yan, halatang halata ako sa kusina talagang <laughs> ang area ko. Sobrang pagod guys. Ayan. Sobrang pagod yung maghanap ng dolyar dito sa ibang bansa talaga. Talagang kung hindi ka makapagtiis, wala ka talaga. Kaya kailangan tayong magtiis, kumapit talaga. Kaya kung ikaw ay bibitaw ka agad nga kaunting bagay lang nga ganun, ikaw ang talo. Kaya kailangan pag nandito ka sa abroad, kailangan kang kumapit na kumapit kahit ano man pagod mo, gusto mong magkapera, kumapit ka sa mga ano, mga utos nga sobra kakapagod. Pero once nga ano naman, yung sobrang ano naman talaga, may ano ka, may karapatan kang magsabi sa kanila. Yeah, pero sa ngayon kasi nandito sila lahat. So, ayan, sobrang pagod ako kasi bukas na naman magluluto na naman ako every Friday. Ayan, guys. Salamat sa inyo lahat. Thank you for watching.